Si Jokfred, suportahan natin ang channel niya. Kasi may followers na par, followers na rin siya ng ilan ba yun? five thousand.
Ah, five thousand four hundred pa lang.
Saka ito pala si Manny Pacquiao, pakilala din natin to. Ang followers nito zero pa. Anong masasabi mo sa mga followers mo?
Sumaking na.
<laughs>
Hindi kasi ito marunong Tagalog mga idol. Sa, sa ingat.
Oh, mga ka-idol, dahil salamat suporta na ito ako mga idol po dire, ang kauban sa ilang mukbangin.
Saya.
Oh. Ayan ba ang Tagalog mo?
O, opo. Yan lang.
Oh, ano pang hinintay natin? Mukbang na!
Mukbang.
Hup, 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 hup.
Oh, wag, wag, wag. Uy, hindi mamigay. <laughs> Dito na ako.
Ayo, dito, dito kami, dito, dito kami.
Sa kanya, sa kanya na tanan.
Oh.
Uy, hangol, hangol pala to. Uy, dito ako.
Uy. <laughs> Malumpag.
Agub.
Nahuwad na ang atong ketchup. Siyempre, susubuan natin tong Pacquiao. Napuno.
Karon lang, karon lang. Kana. Walang aayaw, Manny Pacquiao.
Kain kayo. Batang tanaw. Walang sawsawan niyan, idol.
<laughs>
So, shout out lang sa mga followers ni Nonoy Lucernas. At idol, shout out sa'yo dyan, idol.
Okay, alright. Shout out sila.
Ayan, maraming salamat sa mga followers ko na umabot na rin ako ng twenty-four K. Maraming salamat. Lalo-lalo tayo mga basher ko. I love you sa inyong lahat. Kung wala tayong basher, hindi tayo mag-billion. Salamat din pala sa nag-sponsor nitong mais.
Picture tayo, babe.
Yung tiyuhin ko dito sa Barangay Luksuhon.
Picture tayo, Pacquiao.
Talagang solid support din to si Torting saka yung mga anak niya. Pasalamat tayo sa kanila kasi nakatikim tayo ng mais. Tapos pala mga lods, nagbili din ako ng ulo ng baboy. Yan, nilitso namin. Baka sa sunod, pag magkasweldo na tayo, ulo ng baka bilihin natin. Maraming salamat.